Magandang buhay, mga kasakmal! Nandito po tayo ngayon sa Lunsad Binangonan, Rizal upang saksihan ang nagte-trending at dinudumog na lugar dito sa Binangonan, Rizal. Kaya mga kabilog, samahan niyo ko at puntahan natin at saksihan natin ang nagaganap na napakalaking food tripan dito sa Barangay Lunsad, Binangonan, Rizal. Kaya samahan niyo ko, bisitahin natin itong pinagkakaguluhan at nagte-trending na food tripan dito sa Lunsad, Binangonan, Rizal. Tara, let's go, let's go! Tara. Tara, samahan niyo ako. Ah, dito yun, dito, dito. Aray ko, masakit. Ah! Nakaw! Tignan mo naman kung paano maghalo. Parang pro. Tignan mo naman. Magpapatalon pa yan, magpapatalon pa yan. Oh, tignan mo naman. Parang sa Chowking. Oh, parang sa Chowking, di ba? Oh. Yan, pangalan niyo, sir. Pangalan niyo, sir.
Jeffoy po. Jeff Enyan, Pork Siomai po.
Ayun, gano'ng katagal na po kayong nagtitinda rito?
Bali, ano pa lang po, mag-iisang buwan. Pero kami, nag-start na kami ng online.
Ah, nag-start na sila online. So, ano pong pangalan ng store? Anong pangalan ng store?
Jeff Enyan Pork Siomai po, homemade po ito. Tapos, ang aming kanin po ay Dilis Fried Rice. Bali, fusion po siya ng Malaysian style and Filipino style po. Yan po.
Ma'am, kayo, madam, matagal na kayo.
<laughs> 2 days pa lang po.
2 days pa lang. Eh, kumusta naman po yung lasa?
Masarap, masarap yung fried rice nila.
Parang ano, parang Chowking, no?
Omsim.
Sim! Omsim! Ayan. Ano po yung tinda nyo, Nay?
Balot, tsaka chopan, lugaw, sari-sari.
Sa inyo po tong itlog na to? Masarap itlog niya, Nay. Kaso maliit yung itlog ni Nanay. Ayan, so ayan, pumunta na kayo dito. May balot, penoy si Nanay, pampalakas ng tuhod. Pampalakas ng tuhod. Tapos meron din sila dito ano, Chowking. Ayan. So, marami kayong pagpipilian talaga. Meron din silang lugaw. Aray ko. Ano nyo ba sinabi? Mainit pala. Ah, dito naman tayo next. Ayan, samahan mo ko dito sa loob. Ah, hi, sir. Ganiya ako. Ano, Tagalog? Oh, I'm not prepared. Okay. Hi, what's your name, sir?
Jeremy.
Oh, Jeremy. I love Jeremy. Oh my God. Jeremy, you're so big.
A lot of gatas. I drink a lot of gatas.
Oh, a lot of gatas. I love milk as well. We both love milk. Are you do gym?
Konti lang, ho.
Nagtatagalog naman pala ako. Konti lang.
Yeah.
Ayan. How long you been here in the Philippines?
Only 2 weeks.
Only 2 weeks. And where are you from?
Binangonan, Rizal, Lunsad.
Yeah. Before you came in Binangonan, in
Yeah. Yeah. I live
where?
Lake Tahoe, California, in Nevada.
Oh, Lake Tahoe. I love Tahoe. You strawberry.
Yeah.
Ah, it's so delicious.
Yeah.
The Tahoe, there's delicious strawberry Tahoe in Lake Tahoe. Yeah. But nice meeting you. Nice meeting. You have a big.
Nice outfit.
Oh, thank you. Thank you so much.
Yeah.
You have a big. Oh,
No, it's good. <laughs> No, not really.
gym, huh? You gym, huh?
No, no.
Just a build.
Yes, a lot of pagkain.
Natural. Pagkain.
Yeah, a lot.
Oh, so nice. Ayan, thank you so much. Thank you. Thank you. Ayan, pasok. Ayan. Pasok, pasok. Ayan. Ayan, sige, diretso lang, diretso lang, diretso, diretso po kayo, diretso. Diretso lang, diretso lang. Ayan, kung makikita niyo po ang sitwasyon dito sa Lunsad, eh talagang dinudumog po na napakaraming tao. Sige po, daan po kayo. Ayan. Kaya tara na at samahan niyo ako at maghanap tayo ng iba pang mai-interview natin dito sa Friendly Chicken. Ayan, dito tayo. Ay, oh, sorry sir, sorry sir, sir. Sorry sir. Yeah, interview lang sir. Okay lang. Eh, yan pa yung sabaw mo. Pangalan niyo sir?
Rigor.
Rigor, parang ano, enjoy na enjoy ka. Halata naman talaga nag-enjoy sa pagkain ng ano, ng chicken ah. Oh, ang sarap ba?
Sarap, sobra.
Sobrang sarap, no?
Mas masarap to.
Ha?
Mas masarap.
Ay, wait lang sir, ini-interview ko pa siya eh. Oo. So, kumusta naman ang experience dito pagkain ng chicken? Masarap, sobrang sarap.
Damdamin mo lang, napakasarap. Juicy juicy, boss.
<laughs> Ayan, so, sulit naman ba ang only rice?
Sulit na sulit, boss.
Sulit.
Panalo dito, boss.
Malaki yung chicken, no?
Malaki, dalawa pa, oh.
Oh, dalawa pa, malaki yung chicken.
May mga flavor
Malaki ito. Mas malaki rin. O, tama, mas malaki to. Malaki rin to.
Sandali, sandali. Wait lang, ano, i-interviewin kita. Sa tapusin ko lang siya.
Hindi, mas malaki kasi yung sa akin.
Okay lang, okay lang. Oo, sige, sige. Sir, pasensya na ha. Medyo... Ay, sir, excuse me, sir. Sir, excuse me lang. Nagsusot kami, sir. Ay, ito, kumain ka na dyan. Order ka na dyan. Oh, sige. Ayan, so, kumusta naman ang... Nakadalawang chicken ka na, talagang...
Pangalawang set na to, boss.
Pangalawang set na ng rice.
Pangalawang set na to. Hindi talaga ako kumain ng tanghalian dahil pinaghandaan ko talaga to eh.
Hindi ko kumain tanghalian. Tiga saan ka?
Taga Marikina lang, boss.
Balik. Bah, shout out! Shout out!
Taga-Tondo po ako. Taga-Tondo ako. Taga-Tondo po.
Ay, oh, tiga Tondo, pero mamaya pa, mamaya pa.
Tondo po ako. Ah, mamaya po.
Oh, mamaya, mamaya.
Sige po.
Oh, Tondo. Oh, sige, oh, sige. Yeah, pasensya na, pasensya na, ha, pasensya. So tiga Marikina. Yan, baka may shout out ka sa mga tiga Marikina.
Eh, binabati ko yung mga nanay ko, tatay ko sa Marikina.
Sir, mamaya na, sir. Mamaya na.
Mga tondogang po, mga tropa ko dyan. Shout out.
Ayan, mag-shoutout ko ulit. Shoutout.
Hello, shoutout sa mga tropa ko sa Marikina. Ayan, ang mga batang Marikina dyan. Naglakad lang ako papunta rito para makadalawang set ako kay ate.
Ako po, dahil set, only rice po rito.
Grabe.
Napakasarap po. Libre sabaw, napakasarap dito po sa ano, tropa.
Wait lang, kukunin ko na nga ito. Kuya, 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 sandali. Kasi kanina ka pa singit na singit eh. Ayan, ano, kumusta yung manok mo?
Masarap po, napakasarap, napakalaki, juicy. Tapos sarap ng sauce, may libre sabaw, only rice.
Ayun, ano pangalan mo pala?
Diego po.
Diego, tiga saan si Diego?
Tondo po, Tondo.
Tiga Tondo. Ayan, so, kanina ka pa singit na singit eh. Saan ba galing yung manok mo? Oy, ito na naman, kanina pa to ah.
Napapansin ko yun eh.
Oo nga eh.
Bumalik pa yun. Bibigyan kita ng chicken ko.
Oh, game. Saan mo binili yung chicken mo?
Diyan sa Friendly Chicken po. Ayan po, diyan po ah.
Friendly chicken din yan.
Opo. Bakit?
Wala. Kanina ka pa singit na singit sa usapan namin, friendly chicken, eh friendly chicken din yung inorderin niya. Nagtatalo pa kayong dalawa, eh, parehas lang pala kayong inorderan.
Eh, kasi, basta, pareho lang.
So yan, sobrang solid po. Napakasarap ng pagkain. Tignan mo, dalawang magkaiwalay.
Excuse me po, excuse me, excuse me, excuse me.
So yun,
Sabaw po ito ah.
ayan.
Kitang-kita ka sa camera, nag-aagaw ka ng sabaw.
So yan, kita niyo po kung gaano kagulo dito. Kahit na sabihin natin na nag-aaway sila tungkol sa chicken kanina, eh, isa lang in-orderan nila, friendly chicken. Time out. Ah! So yan, ako nga pala si Boy Abundat. Susunod, pastok tayo! Oh! <laughs> Ang sarap! Sobrang sarap ng chicken. Talagang, pumunta na kayo. Talagang sobrang sarap. Nakapag-i-enjoy kayo. Tara, tara, let's go, let's go. Wow, sarap! Bakit na ako bakit? Si ano? Si ano? Timpulugoy! Timpulugoy! Dito, Timpulugoy! Timpulugoy! Di pe pwede! Di pe pwede!